Magandang umaga. Nag-long ride nga pala kami ngayon. At alam nyo ba kung saan kami nagpunta? Nagpunta kami sa nag-iisang idol natin sa TikTok o kaya sa Facebook. Ang nag-iisang Romeo Catacutan dito sa Pampanga. Marami na siyang followers sa Facebook at saka sa TikTok. At ito nga pala ang kanyang resort. Napakaganda ng resort niya at napakalinis mga idol. Sana lang idol maabutan natin siya dito para hindi sayang naman ang pagod namin. At ayan, meron kaming nakasalubong, siguro mga bisita rin niya to.
Good morning po.
Sa pagpasok mo pa lang maa-amaze ka na. Ang lawak talaga ng kanyang palaisdaan. Hindi talaga siya mauubusan ng tilapia dito. At saka mga alimango. At ayan, malapit na kami sa kusina ni Idol. Ipinark nga lang pala namin ang bike at sugod kusina na kami. Pupuntahan na namin si Idol. Wala nang makakapigil sa amin dito. At pinasok na nga namin ang kusina ni Idol. Ayan pala ang kusina ni Idol, ang laki-laki. Buti na lang, andito si Idol, dito pala siya nagluluto sa labas.
Good morning po, Idol. Good morning po.
May kas may kasama, sina, ano to, itinur ko ngayon dito sa'yo. Madalas na kami rito, bike.
Ah, ma kaya,
Kawali ni Idol.
Yan po si Idol.
kaya niyo pa yung ano, no, yung magbike malayo, ano, idol?
Si Idol.
Napakalaking sandok pala ng kawali o lutuan ni Idol.
Taga, ano, Lubang Island.
Lubang Island.
Oo.
Yes po.
Layo, ah. Lalagay, lalagay po nagdadali kayo ng ano, ng masarap.
Nagbablog din pala si Idol nung pumunta kami.
Ah, ito siya, uh, ayan, ito, ito taga Lumbang Island. Taga saan?
Lu- Lubang, Lubang Island po.
Lubang.
Lubang Island, eh.
Yes po.
Sa
Po, Lubang Island, Mindoro
Mindoro.
Lu ah, Mindoro.
po.
Oo.
Yes po.
Oh.
Siyempre ako nanood kung paano siya mag-vlog. At ito ang tilapia ni Idol, ang dami.
Bawal.
Ang laki naman ng sandok ng idol.
At kinakausap na niya ang iba pang mga bisita niya.
Okay, si Kuya Rudy po.
Rodi Boy.
Bye.
Pinakakain nga pala kami ni Idol pero may pupuntahan pa kami.
Bagay, pagka magbabike ka, ano, lugaw-lugaw lang, ano.
Kaya next time na lang.
Opo.
Good morning, good morning.
Morning po.
Shout out po sa mga taga Mindoro. No?
Okay. Okay po. Thank you po, Idol.
Salamat, good morning. Thank you, thank you, thank you.
Salamat. Thank you po. Thank you.
Thank you.
Nice meet ulit.
Basta makita lang po si Idol. <laughs> Sige po.
At pagkatapos naming magpicture, umuwi na rin kami. At yun lang. Bye-bye!